Nasa ating pong linya ngayon si spokesperson Dana Sandoval ng Bureau of Immigration sa napaka-importanteng diskusyon at talakayan ngayong umaga. Angel?
Ay, magandang umaga po sa inyo, Ma'am Dana.
Good morning, good morning, Manong Ted, Ma'am Angel. Magandang umaga po.
Oo. Nagkita tayo ulit, ma'am. Tanong ko lang din po ulit yung update po natin dito po sa kaka-raid lamang na multinational village sa Parañaque.
Yes, ngayon po yung mga Chinese nationals doon, 37 po lahat yon.
Mm.
Sila po ay mananatili doon sa aming facility inside Camp Bagong Diwa.
Mm.
Ongoing po yung deportation case against them. And then after the deportation case po, sila po ay de-deport na and iba-blacklist po natin.
Ano po, lahat po itong sila, mga wala pong napakitang dokumento, tama po?
Halo po, meron po sa kanila mga naka-tourist visa lamang, overstaying already.
Mm. Mm.
There were also some po na merong working visa but were found to be working in a different company other than what who petitioned for them.
Mm.
So sa batas po natin, that's a violation already kasi po kailangan if you are working for a certain company or you are petitioned by a certain company, kailangan po doon ka lang nagtatrabaho at yung trabaho mo na nasa working visa mo, yun lang po ang ginagawa mo.
Right. Mm.
Hindi po pwede yung nagtitinda-tinda ka o makikita ka doon sa restaurant, nagluluto ka or nagtitinda ka doon.
Base po sa inyong initial investigation, Ma'am Dana, ano po yung mga ginagawa nila dito at paano po sila nakapasok para mas mabigyan po kami ng detalye tungkol dito?
Yes, ito pong mga to nakita po sa iba't ibang mga establishments doon. Actually, series of establishments po doon sa area. Merong mga in food retail, meron pong mga groceries, yung may parang mga mini mart.
Hmm.
Meron din pong mga restaurants, nagtumatao po doon sa mga restaurants doon. Parang serbidora, tindera po doon sa restaurants, itong mga individual na ito.
Hmm. Mm. Ilan po dito dun sa mga 37 national, yung babae at lalaki, na nahuli po ninyo kahapon?
Mas marami po. Actually, nung June 4 po ito, mas marami po yung nahuli natin na lalaki.
Oo.
There were 30 males and then 7 po yung babae doon.
Oo. Kasalukuyan po nasaan po sila? Itong mga nahuli po natin na Chinese national?
Nakapiit po doon sa aming BI Wardens facility po inside Camp Bagong Diwa.
Oo. Kasi dumadami nga po yung mga reported cases natin po na mga illegal workers, no, na Chinese citizens, sa sunod-sunod nga po na mga raid na ginagawa ng mga otoridad. May nakikita po ba tayong ugnayan na ito po ay kumbaga ay ino-organize ng isang malaking grupo na posibleng nakapasok na po dito sa ating bansa?
Honestly, specifically doon sa mga illegal na mga online gaming na mga scam hubs, tingin po natin isa talaga itong malaking sindikato. Kasi kung titingnan po natin yung business model nila, it's really the exact same business model as the ones po na nakikita natin in other Asian countries kung saan naman po yung mga biktimang empleyado, yung ginagawa pong scammer, ay mga kababayan naman po natin. So ito pong mga scam hubs na to, initially yan, nakita yan sa Myanmar, but ngayon expanding in several Asian countries. Actually, napag-usapan po namin na rin ito sa ilang mga immigration forums na na-attenda namin na nagiging problema na po siya sa Asian region kasi it's popping up everywhere. But it's the exact same business model. So it's impossible na wala itong, kumbaga, malaking sindikato na humahawak. Kasi ito po eh scamming business yung marami po sa mga nahuhuli dito sa Pilipinas. So there's a lot of money involved. The main victims ay yung mga Western people, pero victim din po yung marami doon sa mga kababayan natin and yung iba po mga na nandito na mga Chinese nationals who are made to be part of the scam.
So, Angela, ang sagot sa iyo ni Ma'am Dana, ito ay isang malaking sindikato, no, na ang kanilang business model ay <clears throat> kagaya din ng mga iba pa nilang nahuli at maging nangyayari sa ibang bansa. So, magandang tanong ngayon dito sa mga taga-immigration is, hindi na nga ito bago. Maya't maya na ito. Pero bakit tuloy-tuloy pa rin? Kung alam niyo na po yung business model, kung alam niyo na po yung mga modus, di po ba?
Manong Ted,
Kasi ngayon pinag-uusapan na, di ba? Pati ho DFA nagsasabi na, oy, immigration, mukhang <laughs> panahon na yata para mag-iba tayo ng style, ano, at pamamaraan sa pagbibigay ng mga visa sa mga dayuhan na ito. So, yung po ma'am ang tanong namin, ha, para lang maintindihan natin na kung talaga may ginagawa ng immigration, because if you recall, Pastillas scam, panahon pa ito nung una pa eh.
Yes.
Opo, opo. And again, hindi maitatanggi nga na yung sinasabi din po ng isang senador na kasi may mga kasabwat na sa immigration eh. Alam niyo ho yun, hindi matapos-tapos. So ang aming pong tanong, yun nga, kung alam na po natin, sindikato ito, business model nila, pamamaraan nila, eh ba't di matapos-tapos?
Alam mo, Manong Ted, ang mahirap dito sa ganito, since it's a syndicate already, hindi lang ito, kumbaga, small matter. Kung makikita natin doon sa mga nare-raid, nakikita po natin na merong mga handlers, merong mga Mga Pilipino that are facilitating their stay here in the Philippines.
Mm. Mm.
Pumapasok po yan dito, Manong Ted, with all the complete documents as a tourist.
Mm. Mm.
Particularly for the Chinese nationals, ano, Manong Ted, they have a tourist visa issued by our Philippine consulate or embassy there.
Opo. <clears throat> Mhm. Mm.
So meron pong initial vetting from the DFA when they enter here.
Mm.
Pagpasok po nila dito, they have all the complete documents as a tourist.
Mm.
But dun po sa intention, nagkakatalo. So dun po natin nakikita na iba pala yung intention nila when they come here in the Philippines.
Mhm.
But the thing is, this is already a big issue sa tingin natin.
Mm. <clears throat>
Malaki na po ito kasi lagi yung mga nahuhuli na mga major raid, laging may handler, may backer na Pilipino.
Mm. <clears throat> Mm. Mm.
Ito specifically, i-share ko lang, Manong Ted, yung dito sa nahuli natin in Parañaque, inside the subdivision.
Mm. Mhm.
We received reports po na yung mga foreign nationals na nandito ay may binibigyan po ng salapi na ilang mga kababayan po natin sa kasamaang palad that protects them doon po sa area.
Mm. Mm. Okay, sige. So, opo. So ang inyo pong kwento, ma'am, ang inyo pong impormasyon ay kasi may mga kasabwat yan ng mga Pilipino dito. Pag dumating yan dito, legal ang mga dokumento, nawawala na lang matapos ka mabigyan ng tourist visa. Ang amin lang po, ma'am, dito ay kung kayang gawin ng immigration sa mga Bombay, Bombay ang tawag sa mga taga-India, di ba?
Yes.
Dito po sa ilang mga regions, no, ang sipag ho ng mga tauhan ninyo eh. Doon sa mga overstaying, mga kung ano-ano mga alegasyon, ba't sa mga Chinese di nila magawa? Meaning, di ho ba't may mga ahente rin kayo? Kasi pag dumating yung Chinese, gano'ng karami ito, tourist visa, tapos sila po ay overstaying na hindi ito, wala kang record sa immigration na bumalik ito ha, na dumaan ito. Nasaan kaya ito mga to? Hindi po ba ma'am, usually po meron kayo diyang grupo na ito ang trabaho po lamang, hanapin to mga overstaying at mga illegal aliens?
Yes po, we do po. We have our intelligence division po for that.
Oo. Mm. Mm.
Even at the border naman po, doon sa mga pumapasok, marami po tayong na-exclude, meaning hindi po napapasok, napapapasok.
Mm. <clears throat> Mm. Mm.
For last year, total po natin nasa 3,000 plus po ng mga foreign nationals na hindi pinapasok.
Mm. Opo. Pero yung nga, paano po yung paghahabol niyo, ma'am?
Deport.
Kagaya po nung, di ba, may mga hinahabol kayo mga taga-India.
Yes.
Oo, kahit na saan, hinahagilap ho ninyo. Kung gustong hulihin, nahuhuli. Pero sa mga Chinese, pag na-raid na yung Pogo, tsaka lang lalantad yung mga illegal. Pero yung pong mismong balita na nagkusa ang taga-immigration, gagaya ng ginagawa sa mga Bombay, hindi nangyayari sa mga Chinese.
Marami naman po. Marami po tayong immigration initiated arrest.
Okay.
Ito pong recent na mga in Parañaque, there was one po that are doon sa, I forgot kung Batangas, yung mga involved in mining naman po.
Mm. Mm. Mm.
But yun nga po, hindi naman natin tina-target specifically yung Chinese nationals, pero sila rin naman po yung pinakamarami natin na naaaresto kada taon.
Okay. Mm. Mm. Opo, ito ho mga naaresto ho ninyo, may mga ano ba ito? Mga alien certificate of registration? Identification cards?
Specifically dito sa arrest po natin ng 37 in Parañaque, there are a handful po na merong working visa dito sa Pilipinas pero found to be not working where they are supposed to po.
Oo. Okay, itong mga pagbibigay nitong ACR1 card na ito, no? Sino nagbibigay nito?
Immigration po ito once they apply po for their working visa or they extend po.
Okay. Okay. Eh, ang application ba nito online o personal?
In person po, nag-a-apply po sila.
Okay. Okay, sige. So, meron po kasing report din na bigay lang at bigay, 'di ba, dito sa mga Chinese na ito. And then yung iba nga po kahit na expire dito ay pinapayagan pa rin. So, wala bang, I mean, major na mga reforma dyan sa immigration? Dahil kung ganun pa rin po ang ano no, ang inyong ginagawa, most likely hindi natin mababawasan po itong problema natin sa mga illegal, particularly Chinese, kasi ito nagbibigay ng malaki sakit ng ulo sa atin ngayon eh.
Yes, Manong Ted. Actually, nagkaroon po ng major reform nito lang sa immigration.
Mm.
Yung atin pong visa processing unit was just established, I think, maybe a month or so ago.
Mm. Oo.
Kaya naghigpit po tayo dito sa issuance ng mga visas na ito.
Mm. Mm.
Looking at the trends ng mga nahuhuli po natin at yung mga nahuhuli din po ng mga peking kumpanya na nagpepetition po dito sa mga nagtatrabaho po dito.
Mm. Mm.
So yun po, and then we also have our verification and compliance division. Ang ginagawa naman po nun ay yung audit to look at the companies din na nag-sponsor ng mga foreign nationals dito sa bansa to check their legitimacy kasi yan po yung nakikita natin na bagong trend ngayon is parang merong front na company yung isang
Mm. Mm. Opo. Aha. Mm. Mm.
upang mag-petition ng mga foreign nationals.
Opo. Wala na pong visa upon arrival, ano?
Wala na po. Matagal na po, Manong Ted. Inalis na po natin yun.
Okay. <clears throat> Opo. So ngayon nga para ka makakuha ng tourist visa doon sa panggagalingan mong bansa, doon ka sa embahada pupunta, no?
Tama po, Manong Ted.
Okay, so nandun po yung unang vetting dito. Sige, so ma'am, sa ngayon, meron ho bang specific na yung visa ho para sa POGO?
Wala po. Wala po tayong ini-issue na ganon. Unless they are working here in the Philippines, they would have to apply for a working visa. But if it's ano po, kailangan they have all the requirements from PAGCOR, from DOLE as well, before they can apply po for a working visa.
<clears throat> Aha. Oo. Well, actually, yung pong DOLE requirement, ito ba'y para lamang sa POGO workers o sa lahat po ng mga Chinese o mga dayuhan na magtatrabaho dito?
Lahat po ng dayuhan na nagtatrabaho dito are required po the Alien Employment Permit.
Okay. Iyon, okay. So dito ho ngayon, ang dami na nito, Bamban, ito ngayon sa Porac, ano, halos linggo-linggo may mga raid na ano ho. Ito ho mga nahuhuli ng mga dayuhan na ito, regardless po ng kanilang either sila ba ay rescued o hindi. Ano ho ang report ng inyong mga tauhan on the ground dito po sa kanilang hawak ng mga dokumento? Meron ba itong mga DOLE permit? Meron ba itong mga PAGCOR permit?
Halo din po, Manong Ted, similar dito sa nahuli natin in Parañaque.
Mm. Mm.
Meron ilan po sa kanila na merong 9G working visa, so they have the AEP, the working permit from DOLE.
Mhm. <clears throat>
But yun nga po, because they are doing something other than what they're supposed to be doing, it's a deportable offense already.
Mm. <clears throat>
So kahit kumpleto lahat ng kanilang dokumento, kung makita sila na may ibang ginagawa, then we can still arrest and deport them.
Okay. Oo. Okay. Yung sa mga na-raid ngayon ng mga POGO, na mga prominent na mga kaso, meron ba dong mga specific na po na mga mastermind o mga nag-employ dito o mga nag-torture dito sa mga Chinese o Pilipino?
Doon po sa mga nahuli from what I got po from PAOCC, meron pong ilan na mga nakikita na mga parang leadership nung kumpanya na yon.
Mm. Okay. Oh, asan po itong mga to? Nasa immigration ngayon?
Kapag po arrested of other agency, the physical custody po remains with the arresting agency, but yung legal custody po is turned over to us para ma-initiate po yung deportation proceeding.
Mm. As we speak now, gaano karami ang ating kinakanlong, no? Diyan sa ating detention facility na mga ito ha, I'd like to be specific. Meron ka bang more estimate Chinese?
Chinese siguro, Manong Ted, mga 70% ng ating mga tao inside our facility, 75% po.
Mm. Mhm.
Ngayon, ang nasa facility natin is nasa 320 na yata.
Mm.
But the capacity is just 100. So medyo mabigat po yung laman ng ating facility ngayon.
Oo. 320 lang sa dinami-dami nitong mga balita ng mga sinasalakay at nahuhuli ng mga dayuhan. Eh, so far, yun po lamang ang nasa inyo facility?
Yes, Manong Ted, because yun, like nabanggit ko po kanina, kapag ka-arrested po ng ibang agency, nasa kanila po yung physical custody dahil wala po tayo ding paglalagakan dito po sa ating facility.
Doon sa kanila. Okay.
But yung deportation po natin, priority po yung mga nandoon sa ibang facilities. Like a few weeks ago, we were able to deport parang a plane full of Chinese nationals who were arrested last time dun sa Bamban po.
Opo. Ano ugnayan ng Immigration Bureau sa Chinese Embassy sa ganito sitwasyon? Paano po ang inyong, do you advise them na meron kayong citizen dito na involved sa gambling, mga ganon?
Well, as part po ng procedures namin kapag ka may for deportation po na foreign national in general lang, hindi lang basta Chinese, we inform their embassy po kasi ang embassy po ang nagpo-provide ng travel document ng tao.
Oo.
So kinakailangan po nilang mag-appear din to give the travel document of the deportee.
Okay.
At kung yung deportee po ay walang financial means na masustentuhan yung pag-alis po niya, yung kanyang ticket outbound, it's usually the embassy po who intercedes for that.
Okay, sige. So sa ngayon, ma'am, na ito yung pangyayari, no? By the way, sa Porac ho ba meron na kayong hawak ngayon na galing ng Porac?
Yung team po natin, nandoon po ngayon nagko-conduct ng biometrics this morning.
Oo.
So, turn over po yung legal custody niya after the biometrics.
Okay, sige. So, ma'am, sa ngayon po, sa pangyayaring ito, kumusta po? Anong sabi ni Commissioner dito po sa interagency na sitwasyon kung saan maaari nang magkaroon ng mga pagbabago sa pagbibigay po ng permiso sa mga dayuhang ito regardless po ng nationality?
Yes, it's a welcome development po kung merong nakikita ang national government.
Pero ngayon po wala pa, ma'am. Wala pang ganun na parang kasi, 'di ba, meron kay DOLE, Pagpogo, PAGCOR, ano?
Yes.
And then opo, and then immigration, opo, DFA.
Yes.
Go ahead, ma'am. Opo.
Yes, a lot has changed na po since the past years and even in the past months. Sa amin nga po yung aming visa issuance procedures po have been completely overhauled already. So kung meron din po mga pagbabago doon sa mga ibang agencies in terms of issuing their permit, that would be helpful siguro.
<clears throat>
Malaking bagay po yan. Kasi it's a shared effort din po for everyone kasi may kanya-kanya po tayong turf sa amin in visa issuance. There are other government agencies that are handling the permits of the gaming licenses or the permits for the workers.
Opo, opo.
So iba-iba po kami ng jurisdiction kumbaga. But it's siguro, it's a welcome development for us.
As we speak now, meron ba kayong estimate gaano karami ang overstaying na mga dayuhan, particularly Chinese?
It's a hard thing to estimate, Manong Ted, kasi it's a moving number. May mga diretso umalis at bumabalik.
Okay.
Even siguro in other countries, it might be hard for them to estimate the number of overstaying aliens sa kanila.
Opo. Pero may record naman tayo ng arrivals, di ba, as tourist, no?
We do po, Manong Ted.
Opo, opo.
So any individual po, malalaman natin agad-agad kung sila po ay overstaying dahil nasa records po natin yan.
Opo, opo. So yung nga, ano, kung may record ka ng arrival mo and then yung visa mo kung ilang araw ka lang, automatic yan pag hindi dumaan ng airport, ng immigration sa takdang panahon, overstaying ka na. So may record naman kayo no? Wala ho kayo mailalabas sa media na estimate nun?
It might be hard to provide an estimate, Manong Ted, kasi moving po yung number.
Okay. Opo, opo. Sige po. Ma'am, sa ngayon na ating inaalagaan tong mga overstaying o may mga kasong kriminal o ano man po sa ating detention facility, magkano ang budget ninyo para ho sa pagkain ng bawat isang yan?
Kung nasa amin po yung individual, nasa 70 pesos po a day ang budget for each individual for the meals po.
Aha.
But that's what is being shouldered po by the national government. But kung mga ticket po nila paalis ng bansa once they are deported, it's the individual na po na gumagastos.
Opo, opo. And then sa ngayon, ma'am, maliban po dito nga sa mga Chinese, no? Ano pa po ang nationality ng mga mas marami diyan sa inyong facility?
Medyo dumadami ngayon, Manong Ted, yung mga Vietnamese nationals and also Indonesians. They are also actually being found parang in the same, kumbaga merong similar circumstances dito po sa mga nahuhuli ng mga Chinese nationals. Yun po yung medyo dumadami natin ngayon, napapansin natin sa trends natin.
Okay, sige po. So, may tanong ka ba, Angela? Alright.
Doon po sa mga nahuli natin ng mga foreign nationals po, no, dyan sa multinational village sa Parañaque, are they just workers o meron din po dyan na mga may-ari din mismo ng mga establishments?
Miss Angela, meron tayong na, ano doon, may nakuha tayo doon na ang usap-usapan sa community ay parang big boss siya doon sa area na parang ito yung parang kingpin of some sort doon po sa area for foreign nationals. So we're happy din na kasama yon sa mga nakuha natin, apart from the others who are workers in the establishment.
Ito pong sinasabi niyo po na supposedly kingpin, nakausap niyo na po ito?
Opo, kasama po siya doon sa mga nakuha natin na nadala na rin po siya doon sa ating facility in Bicutan.
Ilang taon na daw po siya nandito sa Pilipinas?
Yun po, I will have to get po the complete file for that. But definitely it's been years that they've been here and they've been working there blatantly. And yun nga po, from the information that we received, there were protectors din po doon sa area para po sa kanila.
Mm. Yeah.
Okay.
Do we have any information din po kung ilang taon na rin po nag-ooperate yung mga establishments doon sa village sa Parañaque?
Sorry ma'am, naputol lang po, hindi ko lang nakuha yung question.
Oo, meron na po ba tayong impormasyon kung ilang taon na rin pong nag-ooperate itong mga establishment na ito sa Parañaque Village?
Matagal-tagal na rin po, siguro mahina yung ilang buwan na kasi established po talaga yung mga tindahan doon eh.
Yes.
Hindi po sila mga bagong popped up na mga companies or mga stores, but they've been there quite for some time already.
Tindahan ng alin?
Iba-iba po, merong groceries, there are restaurants,
Mm. Restaurants. Mm.
Aha.
merong mga food, ano yung parang food retail shops.
Mhm. Mhm. Opo, opo. Pero pwedeng front lang din ito. Ano po ba, gaano kalalim po dito ang inyong investigasyon?
Tinitingnan pa po natin yung ibang mga anggulo kung meron pa pong mga kasabwat ito na ibang mga foreign nationals sa ibang areas po.
Mm. <clears throat>
Tingin po natin kasi baka marami-rami pa po ito if there are people who are coddling them or assisting them po.
Mm.
Okay, sige po. So Ma'am Dana, kami muling tatawag kung kinakailangan. Sana po hindi ho kayo magsawa po sa pagsagot po sa aming tawag.
Of course po. Salamat po. Good morning.
Opo. Thank you, si Ma'am Dana Sandoval ng Bureau of Immigration.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.